Ngayong araw na to ay pag-usapan natin ang tungkol sa mga manika. Minsan, kapag inilagay natin sila sa isang sulok ng bahay, ay parang may pakiramdam tayo na sila ay nakatingin sa atin, na minsan ay nagdudulot ng nakakakilabot na pakiramdam lalo na kapag ikaw ay mag-iisa. Mga manika na ang mukha ay parang tao at ang ekspresyon ng mukha ay kakaiba. Tuklasin natin ang isang Asian tale na may kaugnayan sa mga manika, isang Japanese doll. Ang pangunahing tema ng mga kwentong katatakutan ng manika ay madalas umiikot sa isang manika na nagkikimkim ng sama ng loob. Ang manika na ito ay maghihiganti pagkatapos di na magustuhan at itatapon na ng may-ari. Ito ay pumupukaw ng matinding takot. Ang kwento ng Haunted Doll ay nagdudulot ng takot sa buong mundo, mula Japan, Russia at Amerika. Sa mga nakalipas na taon, ang kwento ng mga haunted dolls ay mapapanood na sa ating mga telebisyon. Mga pelikulang tulad ng Chucky at Annabelle ay muling nagpasigla ng mga imahinasyon ng mga horror fans sa buong mundo. Noong ika-20th century, habang ang iba pang bahagi ng mundo ay sumusulong sa teknolohiya, agham at industrialismo, ang Japan ay nanindigan sa pagsikap nitong mapanatili ang tradisyon, pabula at mitolohiya. Para sa mga Japanese, ang kanilang bansa ay isang bansa kung saan malayang gumagala ang mga demonyo, espiritu at multong gumagambala sa mga tao araw-araw. Tungkol naman sa dark magic at spirits, karaniwang kilala sa Japan na ang ilang bagay ay hindi dapat hawakan. Ang pinakanasaunang listahan ay ang Japanese dolls, na nakikitaan ng isang kapangyarihan o instrumento ng magic. Ang manika ay isang bagay na hindi mo gustong guluhin. Sa isang bansa kung saan karaniwan ang paniniwala sa mga bagay na nagtataglay ng mga espiritu, ang manika ay partikular na nakikita na may mas mataas na posibilidad na magkakaroon ng mga espiritu. Sa halip na itapon ang mga manika, madalas itong dinadala ng mga tao sa doll temples o doll shrines para maitago. Sa mga sikat na kwentong multo ng Japan, isa sa mga ito ang kwento ng The Hair Growing Doll. Ang mga kwentong multo na ito ay umiikot sa mga manika na tinatawag na Ichimatsu Doll. Ang Ichimatsu Doll ay isang uri ng tradisyonal na Japanese amulet doll na nakasuot ng Japanese na damit. Ito ay minahal ng mga Japanese, ngunit ang mabilog na mukha nito, maiksing buhok at kimono ay nagbibigay ng pangunahing walang ekspresyon ng mukha na tila nakakatakot.
Bukod pa dito, ang manika ay gawa sa plaster o kahoy na may puting chalk na nilalagay sa kanyang ulo at paa, at ito ay ibinibenta ng hubot-hubad na may balot na tela sa ibaba ng mukha nito na nagpapahintulot sa bumili na personal na bihisan ang manika sa pamamagitan ng paggawa ng mga damit nito. Ang manika ay karaniwang may sukat mula sa 20 cm hanggang 80 cm at ito ay maaring babae o lalaki. Ito ay may totoong hair transplant ng tao at dahil gawa sila sa mga marupok na materyales, sila ay karaniwang nilalagay sa mga kahon na gawa sa kahoy. Sa Japan tuwing March 3, ang Hinamatsuri, Dolls Day o Girls Day, ang manika na Ichimatsu ay prinipresenta bilang regalo. Ito daw ay nagsisimbolo ng mabuting kalusugan, tagumpay at proteksyon mula sa anumang pinsala. Gayunpaman, may ipinagbabawal sa makakatanggap ng anting-anting na manika. Ang manika ay dapat ilagay sa isang drawer sa sandaling matanggap ito, at ito ay huwag bubuksan o ilabas hanggang sa ang may-ari nito ay kakasal. Pagkatapos magpakasal at magkaroon ng anak, kung ang anak ay babae, ang manika ay ipapasa ito sa kanyang anak. Ngunit kung ang anak ay lalaki, ang ilan ay nagsasabi na papalitan ang damit ng manika, bibihisan ito tulad ng isang tradisyonal na mandirigmang Hapon. Ito ay nagpapahiwatig ng kahalagahan at simbolo ng Ichimatsu doll. Ayon sa kaugalian, pinaniniwalaan na masusumpa ang isang tao pag malupit na hahawakan o itatapon ang isang Ichimatsu doll. Sa huli, ang isang parang buhay na kamukha ng isang bata na Ichimatsu doll ay naging sikat na paksa para sa mga kwentong multo na humantong sa paglikha ng Kikuku doll o Ikuku doll na isang kwento kung saan humahaba daw ang buhok ng manika. Noong 7th taon ng Japanese Showa era sa Hokkaido noong August 15, 1918, mayroong isang 18 years old na batang lalaki na nagngangalang Suzuki Nagayoshi o Eikichi. Sa Daisho Exhibition na ginanap sa Sapporo, bumili siya ng kimono clad, isang maikling Ichimatsu doll, na kanyang ireregalo sa pinakamamahal niyang kapatid na 3 years old na si Kikuko. Sobrang nagustuhan ni Kikuko ang regalo ng kanyang kapatid kaya ito'y kanyang iniingatan at pinapahalagahan. Ang manika ay hindi lang naging paborito niya, kundi ito ay parang naging matalik niyang kaibigan. Kahit saan siya magpunta, ito ay kasakasama niya. Gayunpaman, nang sumunod na taon, ang batang si Kikuko ay namatay sa edad na 4 years old matapos magkaroon ng sipon na nahulog sa pulmonya at naiwan ang pamilyang Nagayoshi sa kalungkutan. Nilagay ng pamilya ang kanyang bangkay at ang manika sa kanilang altar na katabi ng dambana na pinagawa para sa anak.
Ito ay isang karaniwang gawain ng mga Japanese para sa paggunita sa mga patay na kapamilya. Dito sila naghahandog ng panalangin sa umaga at gabi. Pinangalanan nila ang manika na si Okiku na nanggagaling sa pangalan ng kanilang namatay na anak. Lumipas ang panahon, nagsimulang mapansin ng pamilya ang kakaibang nangyayari sa buhok ng manika. Ang dating malinis na gupit, maayos na hairstyle hanggang dulo, ay naging isang gusot na magulo hanggang sa dulo at may kakaibang kulay. Pag ito ay iyong hawakan, ito ay malayo sa makinis at malasutla na mga hibla na dati ay alam nila. At sa pagkagulat ng lahat, humaba nga ang buhok ng manika at umabot sa punto na ito ay hanggang balikat niya na. Mas mahaba kaysa naging buhok niya dati. Ayon sa pamilya, pagkatapos mamatay ang kanilang anak, nagsimula silang managinip ng manika. Minsan, magigising sila sa pagkagulat dahil ang manika ay nasa tabi nila, tinitingnan sila mula sa gilid ng kanilang kama. Isang araw, malakas na kalabog ang narinig mula sa itaas at ibaba. Ang mga ilaw sa bahay ay nagsimulang kumislap-kislap at pagkatapos ay mamamatay ng ilang oras na magiiwan sa pamilya sa ganap na kadiliman. Naiulat na kada taon, partikular na lalapit ang petsa ng kaarawan o anibersaryo ng pagkamatay ng batang babae, ang manika ay nagsisimulang tumawa ng malakas at madalas sinusundan ng nakakakilabot na sigaw. Ang pamilya ay nalilito at natroma kaya't umupa sila ng isang lokal na shaman upang imbestigahan kung ano ang nangyari sa kanilang pamamahay. Dahil sa mga pangyayaring ito, ang pamilya ay naniniwala na ang kaluluwa ni Kikuko ay pumasok sa nasabing manika. Noong 1938, lumipat ang pamilyang Nagayoshi sa Sakhalin Island kasunod ng pagbabago ng mga emperador at panahon ng Showa. Ipinagkatiwala nila ang labi ni Kikuko at ang manika sa isang templo na tinatawag Manenji sa Kurisawacho, Hokkaido. Pagkatapos ng digmaan, bumalik ang pamilyang Nagayoshi sa kanilang bayan at agad na binisita ang Manenji kung saan sinabi nilang nakita nila ang manika na may mas mahabang buhok. Ang kwento ng Kikuku doll ay pinalamutian pa ng iba't ibang detalye habang ito ay naikalat. Isa pang bersyon ng kwento ang nagsasabi na noong March 24, 1958, iniwan ng minero na nagngangalang Suzuki Tsukishishi ang manika sa templo, kasama ang isang papel na may nakasulat, "This is my daughter, please take care of her."
Ang manika ay naiwang hindi ginalaw sa templo hanggang sa isang araw, ito ay lumitaw sa panaginip ng isang monghe bilang tugon sa boses ni Tsukishishi na hiniling na putulan ang buhok ng kanyang anak. Nang nagising, nakita ng monghe ang manika at natuklasan na ang buhok nito na hanggang tenga lang dati ang haba, ngayon ay umabot na sa balikat. May nagsasabi na ang alamat ng Kikuku doll ay nagmula sa huling kwento na nagsasabing noong 1968 ito ay ginawa na isang kwento tungkol sa magkapatid na Suzuki at Kikuko ng isang mamahayag na sumulat tungkol sa kwentong ito sa isang magazine na Young Lady. May iba't ibang teorya kung bakit tumubo ang buhok nitong Ichimatsu doll. Ang tradisyonal na manikang ito ay sinasabing gumaganap bilang mahiwagang tagaprotekta ng kapalaran ng may-ari. Orihinal na may buhok ng tao upang lumikha ng buhok ng manika. Ang isang teorya ay nagmumungkahi na mayroong isang sangkap sa pandikit na tinatawag na chondroitin na ginagamit bilang pandikit na mayroon ding sangkap sa pagpapalago ng buhok. Sa katotohanan, may mga kaso kung saan ang buhok ng mga manika na ito ay lumalago pagkatapos ng produksyon. Kaya kahit gawa na ang manika, naghihintay pa sila ng ilang sandali bago ito ipalabas at ipadala. Pagkatapos ay maayos nilang gupitin ang buhok na tumubo ng hindi pantay. Gupitin nila ito ng maiksi tulad ng bob cut. At pagkatapos, ayun na ang pagpapalabas at pagpapadala. Gayunpaman, may kontra-argumento na kahit ano paman, imposibleng ang buhok na hanggang tenga ang haba, aabot hanggang baywang ang tubo. Sinasabi ng iba na ang sekreto ay nasa ilalim ng paraan ng paggawa ng manika na inilarawan sa isang aklat na isinulat ni Makoto Yahamoto Hiroshi noong 2002. Sinabi doon ang mga diskarte sa pag-ayos ng buhok na ginagamit sa mga Japanese na manika na ibinenta malapit sa Hawaii. Halimbawa, sabihin 10 cm ang gusto nitong haba ng buhok ng manika. Itatali nila ang isang pulupot na may sinulid sa paligid ng buhok at ilagay sa gitna. Pagkatapos ay ilagay nila ang nakapulupot na buhok sa ulo ng manika para matali. Bilang resulta, ang buhok na orihinal na may haba ng 20 cm ay tutupiin sa kalahati at ito ay lalabas na tila 10 cm ang haba. Ang pamamaraang ito ay nagresulta ng maluwag na pagtali ng buhok sa anit ng manika. Kaya kapag hinawakan o nahawakan mo ang buhok ng manika, ang nakatali na bahagi na humahawak sa gitna ng buhok ay luluwag. Nagbibigay ito ng itsura na tumutubo ang buhok.
Kaya tulad ng maraming mga ibang alamat, may ilang mga pahiwatig ng siyentipikong katotohanan na maaaring mag-back up sa makakaibang kababalaghan. Gayunpaman, ang mga kwento tungkol sa manikang ito ay nananatili hanggang sa mga araw na ito. Ang pinakahuling kwento na ikinatatakot ng mga turista ay ang sinasabi na ang bunganga ni Okiku Doll ay dahan-dahang bumubukas at kung magkalakas loob kang sumilip, sa loob ay makikita mo na parang may tumutubong baby teeth sa kanyang gilagid. Sa totoo lang, nakakaduda pa rin. Gayunpaman, mabuti man o masamang balita, ngunit pwede mo itong makita ng personal. Ang Okiku Haunted Doll ay kasalukuyang matatagpuan sa isang pribadong dambana sa loob ng maliit na kahon na gawa sa kahoy. Ang shrine ay makikita sa Mannenji Temple. Hanggang sa makapaghugot ka ng lakas ng loob, siya ay nandun lang at matyagang naghihintay sa susunod niyang matapang na bisita. Ang kwento ng Okiku Doll ay para sa lahat ng mga tagahanga ng kakaibang paranormal. Ito ay isang kwento na ngayon ay malalim na nakakasama sa mga alamat ng mga Japanese. Kung ang pangunahing basehan ng kwento ay ang mythology, magic at horror, ang Okiku ay isang kwento na mas higit pa. Ang kwento ng pag-ibig, debosyon at trahedya ay matatagpuan lahat sa kaakit-akit na kwentong ito. At dyan nagtatapos ang episode natin sa araw na ito. Kung mayroon kayong alam na mga totoong horror story na gusto nyong ibahagi sa ating mga manonood, mag-comment lang or mag-send ng inyong kwento sa aking email. Thank you for watching at umasa kayo na marami pang nakakakilabot na kwento sa ating susunod na mga episode.